Balikan po natin si Ma'am Luisa Yu upang ikwento yung kanyang long decade travel journey. Good morning, Ma'am Luisa.
Good morning din. Good morning sa lahat ng mga aking kababayan sa Pilipinas.
Ah, good morning po. Ang gayon po ba ay nasa travel din po kayo, ma'am?
Hindi, nasa bahay ako, nagpapahinga.
Ah, nasa bahay lang.
<laughs>
Dito po sa Pilipinas o abroad po?
Hindi, sa Miami, Florida.
Ah, nasa Amerika si Ma'am Luisa.
Ah, okay.
Alright. Aba, kagaling naman po, ano? Ang dami niyo pong bansang napuntahan. Congratulations po on achieving your incredible goal na makabisita po sa halos 200 bansa, ano?
Salamat.
Pero maaari niyo po bang i-share po sa amin kung ano po ang inyong pakiramdam at natapos niyo po itong goal na ito at nakapunta rin po kayo sa Serbia?
Oo. Eh, ang last ko ay Serbia. It's a wonderful feeling na natapos ko yung aking ano yun, pangarap sa buhay na makapag travel sa lahat ng mundo. At it's a very, I mean, hanggang ngayon nagse-celebrate pa rin ako sa mga kaibigan ko na naka-achieve ako na sa lahat ng hirap, sa sarap, sa mga lahat, ano yon, pagsisikap, nakarating din ako.
Well, ma'am, sa palagay ko, bata pa lang mahilig ng maggagala si <laughs> Ma'am Luisa, eh, no? Pero yung pagsisimulang mag-travel, mag-isa, sa edad na 20 years old, ay isang remarkable experience.
Oo.
Medyo may malakas po yung inyong loob, ano? Ano naman po yung nag-inspire sa inyo to pursue this adventurous lifestyle?
Oo. Alam niyo, nag-umpisa yan nung maliit pa ako kasi pinanganak ako sa Leyte. Ngayon, alam mo naman nung time na yon, wala pang mga internet, wala pang mga ano yon, social media. So, mabata pa ako at nanonood ako ng mga sine. May mga sine doon. Nakikita ko yung magagandang lugar na may mga mountain, may mga sceneries na magaganda, na naka-cowboy, nakasuot sila ng mga ano yon, mga magagandang, kanilang mga Indian. Saka sabi ko, alam niyo, sa isip ko, someday gusto ko rin marating yan. Kaya pangarap ko yan. Kaya nagsikap ako na mag-aral dahil kung mag-aral ka, marami kang opportunity na matututuhan at saka magagawa. So, at that time, sabi ko, ano kaya mapunta ko sa Amerika? Yun ang pangarap ko. Kaya nag-umpisa ako mag-apply ng mga sa mga school at sa awa ng Diyos natanggap ako na as an exchange student. Kaya nakarating ako ng Amerika. Since that time, nag-umpisa ng travel ko kasi hindi naman ako makaalis sa Amerika dahil ang status ng aking visa kasi student. Ay, ang pinagginawa ko noon, nagkuhan ako, Nagpasyal ako sa buong United States. I think natapos ko yata ang 45 or 46 states. Yun ang unang ginawa ko. Hanggang tsaka backpacker lang ako.
Hmm.
Minsan wala akong pera, budget lang. Sabi ko matutulog ako sa bus kung gabi para sa the next day. Pagdating ko doon, nakatulog na ako ng libre. <laughs> Yun ang mga ginagawa ko.
Galing ano?
Ang hirap.
Kaya
Medyo mahirap and challenging eh.
Oo.
Kasi syempre sa ibang bansa, iba yung climate. Nagyayelo dyan.
Correct, correct. At saka backpacker lang daw, oh, ang kwento ni Ma'am Luisa.
opo, tama.
Ano yun, may target ba kayo for instance, like for a month kailangan makatravel ako ng ganito karaming bansa? What was your goal? Per month or per week? How do you plan your trip?
Ah, yung plan ko nung una kasi nga wala pa itong mga social media, ang plan ko mahirap dahil it's just challenging, walang social media, walang ano. Ang ginagawa ko, nagpupunta ako sa library, nagre-research ako, wala sa mga encyclopedia at binubuksan ko, pinag-aaralan ko, pati mapa. Hindi katulad ngayon na madali dahil sabihin mo lang kay Google, "Google, I want to go here," nandiyan na lahat ng information.
Hmm.
At that time, wala pa yung mga kwan na yan. So it's take me a long time na matapos dahil sabi nga nila 50 years of my life na naubos ko. Kasi nagtatrabaho ako nun sa ospital. Alam mo naman ang hospital is 24 hours, 7 days a week. Kaya ang trabaho ko 7 to 3, tapos minsan nagsikap ako, kumuha ko ng mga another job, two job, talagang para makapag-ipon ako ng pera para ma-fulfill ko ang aking ano yon dreams, my dream to come
Hmm. Oo.
Mm.
true.
Mm.
Well, sa traveling, syempre challenge yung paghahanap ng funds para makapag-travel ka.
Kaya doon
Pero ito question ko, almost 200 countries, Ma'am Luisa, may mga bansa ka bang napuntahan na medyo delikado o may conflict? Paano po yung safety?
Oo, maraming mga bansa katulad ng Afghanistan, Iraq, yung mga
Hmm.
Mm.
kuwan yon sa Somalia. Kaya lang ingat din ako dahil 'pag nagpupunta ako doon may mga kasama ko na mga security guard kasi sabi nga nila para sigurado medyo mahal na ng konti babayaran mo pero safe ka. Kaya yun ang ginagawa ko at saka minsan, meron akong mga kasamang grupo, minsan naman ako lang mag-isa nagpupunta kasi 'pag wala akong mga nakikita na mga kaibigan na sasama kasi takot sila, sabi ko, "Sige kung ayaw niyo ako nang aalis."
Ah. Mm.
Kaya umalis ako, malakas ang loob ko kaya sabi nila,
<laughs> Mhm.
Mm.
"Lakas-lakas ng loob mo kahit na may war pumupunta ka."
Mm.
Sabi ko, "Bakit?" Mga mababait naman ang mga tao ano, basta marunong ka makisama, mag-smile ka, makiusap ka kahit na sila hindi marunong mag-English o kaya kuwan, yun ang importante doon, pakikisama sa mga tao.
Mhm. I wonder anong pinakapaborito mong bansa so far, Ma'am Luisa?
Hmm. Yung di mo malilimutan.
Yan ang mahirap sagutin kasi lahat ng mga tao sinasabi sa akin, "Saan ang gusto mo?" Sabi ko, "Ang dami kasi iba-ibang country, ibang kanilang mga magagandang may mga sa nature, may mga sa mga river, mga lakes, mga ano yon katulad sa Iceland, sa Norway, dun sa area na yon.
Hmm.
Tapos naman sa, of course, sa Asia, nandun yung Thailand, Pilipinas, at saka yung Singapore, lahat yung bansa na yan kasi na-adapt tayo sa mga pagkain.
Mhm.
Tapos sa kwan naman sa Europe, katulad ng Italy, yung mga Spain, magandang kultura doon. Kaya iba-ibang bansa, walang specific na country na sasabihin ko, pero mas kuwan ko rin, gusto ko pa rin ng mahal ko pa rin ang Pilipinas.
Ayun.
Aside from the Philippines, I go back to Italy, pabalik-balik ako doon. Tapos sa ibang bansa din, katulad ng India, gusto ko rin Thailand, yung mga countries na yon.
Mhm.
Ayun, okey.
Okey, para naman sa mga viewers po natin, ma'am, ano, na gusto rin na gayahin yung ginawa ninyo sa inyong buhay ng pagta-travel. So ano po ang mensahe o payo niyo sa kanila?
Ang payo ko, sige lang, huwag kayong matakot at kunin niyo ang ambition niyo sa buhay at saka huwag kayong mag-intay kasi 'pag nag-antay kayo lagi, walang mangyayari, hindi kayo makakarating.
Mm.
So yung payo ko sa kanila.
Ay.
Kaya na-inspire yung maraming na-inspire sa akin sa paggawa ko nitong isang, naubos ko yung 193 country kaya masaya sila, sabi niya, "You give us a lot of inspiration kahit na bata o matanda."
Ayun. Pero ito gusto ko lang sabihin kay ano 'no, kay Ma'am Luisa, hindi siya mukhang 79, sa
Kaya pagdating ko sir, walang limit.
Oo nga, eh,
kanyang itsura. Very young looking at talagang napakalakas. Ang ganda ng ating pag-uusap ano, mukhang nakakatulong kay Ma'am ano ang pagta-travel ano, lalo na sa kanyang, kumbaga aura.
Mhm.
Ayan. Well, sana po ay marami pa po kayong bansang mapuntahan ano at salamat po sa pagbabahagi po ng inyong kwento dito po sa Rise and Shine Pilipinas.
Maraming salamat din, maraming salamat.
Thanks, Ma'am Luisa, and happy travel po sa mga future niyo pong mga trip.
Maraming salamat po. <laughs>